Good morning, good morning, good morning! Ayan, kamusta na po kayo? Ako ay bago pumasok. Alam niyo po ba may nabili ako through online na ano daw to, vitamins. Itatry po natin kasi nakikita ko po to sa mga doktor. Nag-order din ako. Ang pangalan niya ay COLLAGEN GUMMIES. Ano, gummies ba ang pronounce nito? Tama ba? Di ko alam. Ayan, ito daw po ay, anong sinasabi? <laughs> Ayan, ito nga daw po ang sinasabi niya ay maganda sa, ano ba, sa buhok. Sa buhok talaga. Tapos, yung smooth skin daw tayo. Smooth skin. Wow, gaganda daw ang balat natin. Tapos, yung maganda daw po sa immune system natin. Ewan ko, ang daming paliwanag dito. Basta magiinom po tayo nito, tatry po natin. Buksan na po natin. Actually po, nabili ko to nung siguro mga 2 linggo na. Ngayon ko lang naisipan buksan. At magawa. May mga umiinom na po nito, marami. Nakita ko po lang sa isang, ayan oh, ganda oh. Mag-inom po tayo ng isa. Parang candy lang po siya. Masarap. Parang candy lang. Ayan oh. Isa lang daw. Hanggang dalawa. Parang candy nga lang. Salamat. Thank you, thank you, thank you.